Okay mga bulldozer bakho Mga trak sa amin naging gagamit ano Anaton mga trabador Hindi Talaw niyo mga eksunit mga nagbabaktas Nagpapabutas Good morning good morning Hadi So amin it kalsada ano Kung rin nga ni Mauran maupay Very nice smooth Kay matiga na itong tuna the same time haluwag na iya Nga na May dalawang sinisinga common nga dalan na yan, hit motor man nakikita niyo nga baka medyo mahamis diri po po niya kalsada kundi po sa yang ah, tuna so amo init adlaw daw nga ginaagian ito naton na mga estudyante mga teachers mga commuters travelers ngan kun hino ang agi didi ay ah, may barangay kang bagyo so tadya nakamutang ano makuri sa kita one hand la dadat ng mga kabataan o maglipa yun, la so medyo makuri at pag drive yan ha kaya aga ah, okay. So ulo natin taton pag kapot Basta din lubak lubak pa Pero kaya susuga din ni Naton Sana i-share, follow Nga na pag-comment po kita no Kay para inihay yung Ma-updates ka mo at Kalsada di. Masala Naton na sa iyo yup, Pina pwede kita ma-tumba So hadi Antulay naman dito Pakikita niyo mga egsoon na ginruruba na ang dating uh, aragyan, hantulay, hindi na may kambagyo. Pansinin ni yung mga ikso, Tatanggal na tatop. Oh, dude. Mga gunner. Man. Shoutout ko no. Kanara sa Oh. Kiko yung ngayon. Kiko yung Kiko. Kiko. Ah, <laughs> mga basketball player ni paspasayit paspasa it kuan. Pag pinakabuhi, damot uyab kasi damot uyab. <laughs> Palitawa ito. Ginahayang na ano. Pada kita mga ekso. Matatong pagbiyahe. salamat ano Ay yung mga ekso. nakilala. Aton. Bisan man. Yung tatamay kita. It iba nga mga. At kukomens. At iba naman na tao. Bisan natin aton, Pero maram ako Nga mas damo. Iton. Na. Ayun. Or nalilipay. Itaton. Ging Nga pag vlog. Kaysa ito mga nandidir. Normal na ito. Kaya bis nga ni Kristo ano. May dagi naga. Papakarao, tapos ipakita nga tawala maano nakikita niyo mga igsuon kalsada awal kalsada at dalan maano so sinisingin niya nga ito nga na pag video kontrapatas kay hey, one hand tapos natin ah, makuripat dalan pero kun kuwan so nga masira masirak ayos ah, very nice hindi rin mahawas itong pasaheros kay third rate so sinisingan ako nga one hand lang mga video Pero dili sa tatong pagbiyahe. Ang ah, mula ini, kailangan eh. mga matitibay ang loob. At uh, din, eh. ah dili. Adi, ah, may kita mabungguhi ni eh, nga bakok. Amuto nga lan ini eh, bakuba ini eh, bulldozer pagadi kita mar. Shout out ngayon ang mga nagbiyahe eh. eh, kan ini. Oh. Alright, sadi ah, ogin okay, bubutan na ni ron didim bato. titipak-tipak na nila nila para hampir dilawad din eh pag kinagadi ang mga eksuun kay is nga ni kita one hand nakakag-drive ano ah mula ito sinising lang ah hinahinay pero umuran nga ni lewat din dinhi ini dinhi ni makukuriyan ni din dinhi umuran Paul, hey, paol <laughs> paol ila dali sa kita na primera la kita ah umuran nga anin din hiliwat gulpin din nga dalunot kayo lagay la ini mo pa yan kay masirak very nice pero kay kada kulop harus nga tanan nga adlawan dua kasi mana kada kulop na, na uran uranus good so ganyan pa man di makita makakagkuhan kay para man may makakagbuto sa numa uran ano okay. so adi okay. nai. na. Ano, medyo mapuri gad gihap. Grabe na kay 100 kita. All right. Hali natin naton mga landa locator? Mangin insasay tan nirat kwan. <laughs> <laughs> Distansya. Ano oh, na natin titingaran na ira basta land locator dito. Right? Mga geotechnical engineer. Shout out barangay Pakuyoy adyo. Mga masingganer taga Ulayan. No, nakikita niyo. Ta ko nagadan Lato sa nira pag pinan clearing nga di. Eh. Ah, mula man ko dito, may advantage. May disadvantage. Disadvantage ni, eh. Kay puro na di tuna. Mhm, wala kalsada. Okay la kun sugad yana. Ah. Pero kay waray so, man kita maihi mo kay giniinayad pa. So, pagano man kita kundi rin nato ni eh sakripisyuhan or agwantahan pero nang request ito si mga egsuon nga unta alam relax ni ano kayo eh, mga tuwig na ini na din tulay didi ayos nang tulay wag ang kalahin naging siminto ato ginbibinuan na ni Ira and sa lugga na inayos ni Ira so ang mga to ano katubtuban han uh, kals, na kalsan ano ito ang tuna tikang dito nina nga dadida so nga di Semento pa. Pero papakita ko ulit diha ano kung ano na din updates man. ligit. pero okay naga gadi di kay naka semento pa hiya. Rin pa makurit pag lagi kay naka pa. Pero muran nga ni kay malagay lagay kay sing matikan ka pala din katunaan pagka di nadadara mo tuna. So din din. Hilabi na mo dara. Damot mo heroes Tasit pa masaya na medyo nagmahal na. Tingkang sa dating 100, nag 150 yan na 200 na. Mamit ano ba kayo letrika to? Purmok. Mana di di. Oh, ruba ruba na di di. Dara man inihiyahit pag actually dire ni intention ini pag roba sa kalsada. Tungod kay ginaagian man hit bulldozer, o ano man dito magbugat equipment. Siya ito niya. So amo pa tira din hida ko nga problema kay tarampiran in 1 2 na o. Oh. Ala, din hila na matatapos si Tatun video yan Aking mapaul na Salamat sa Diyos sa inyong pag Bye-bye so, Don't forget to like, share, follow, and subscribe To our channel Alright!